Grabe, ang daming tao, guys. Sa Ilocos to. Pero bakit di ko nakita si Ken? Sa Idol Juliet lang. No. Idol Juliet, grabe ka ba? Ngunit bakit ngayon pa nagkita? Daming tao, guys. Sayang na sayang. Ay! Grabe, oh. Ang bait talaga niya po. Yung talagang inaano talaga siya ng mga tao. Pero, grabe. Tapos may nagbigay pa sa kanya ng tissue. Ay, kilig-kilig. Ah! <laughs> Woo! Grabe talaga kooperasyon ng mga tao. Ah! Woo! Grabe talaga, oy.
Ay, grabe talaga, no? Kaya makamasa ka talaga, Idol Juliet! Ano ko, lalo na kami na in love talaga sa'yo ba? Sobrang bait mo, ang galing mo makisama sa mga tao. Ramdam na ramdam namin ang pagmamahal na meron sa puso mo. Oh my God. Yan ang dapat yung tularan, guys. Mga taong sikat na, pero yung mga paa nila nanatili pa rin nakaapak sa lupa. Kaya, minahal ka talaga ng madla, Idol Juliet at AEGIS, of course. Ah, grabe. Basta, ewan ko ba? Pag si Idol Juliet talaga, <laughs> bahala kayo sa buhay niyo, basta ako. Na-in love na talaga kami kay Idol Juliet. Oy, kaya shout out kay Aina Chan, kay Rode Magasa, kay Matia Bayan, of course, kay Catherine. Ang aking mga ka-ages talaga dyan na kasama ko dito nga. Diyos ko, sila yung mga nag-update sa akin sa mga dito nga about kay Idol Juliet. Diba, Idol Juliet, bakit gano'n? Para kami ng iba na talaga naramdaman namin. <laughs> Ay, one day, baka malay mo, one day punta tayo ng Manila, no? Dadaan talaga tayo. Ay, Kat! Baka punta tayo ng Manila one day, Kat ba? Punta tayo kay Idol Juliet ba, Kat? <laughs> Makasama mo natin siya, Kat! Diyos ko, Kat! Ayan, ayan si Kat. Malay mo baka dadaan tayo ng Manila. Pero we'll see na lang. No? Ay, makasama lang talaga natin si Idol Juliet. Sapat na sa akin yun. Ah! Kinikilig ako. <laughs> Bahala kayo, sabihan niyo kung baliw na ako dito. Basta ganun lang. Ganun pala talaga mag-idol ka, guys, no? Kaya, ay, ano, ayaw ko talaga mag-idol-idol kasi <laughs> iba talaga. Ah, magkape na nga lang ako. Anyway, thank you so much, everyone. Wala na akong masasabi talaga sa aking mahal na idol. Sobrang saludo ako sa iyo. Love, love, love.